Hi guys, ayan. Magde-deliver ako ng ice candy. Ganyan. Sabay, sundo kay JM sa school. Init, grabe. Kainit po. Tirik na tirik ang araw. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman kung gaano kainit, oh. Time is 1:50. 52 yata. <coughs> PM. Ayan. Sobrang tirik ng araw. Grabe. Ayan. May order kasi si teacher na ice candy. Tapos yung mga kamamis. Yung mga kananayan doon sa classmate ni JM. Kaya dideliveran ko. Sayang din yan. Wait tayo. Kainit. Yay! Yan, ang background ko. Diba? Lapit na ako sa school ni Jay. Delete. Against the light kasi ang lakas ng hangin ah. Ayun pa. Payong ko. Tupi yung payong ko. Dadala ng hangin yung payong ko. Ayan, malapit na ako. Lapit na ako sa school ni JM. Ay, araw-araw kaming ganito. Sobrang init maglakad. Ayan, papakita ko sa inyo yung suki ko. Bubulagain natin sila. Sada! <laughs>